Hello mga kapatid, mga ka-Okiks! Kumusta kayong lahat? Isang masayang araw sa inyo. At ngayong araw na ito sa ating Hello Pagkain episode, taralets sa isa namang nakakatakam na viewing dito sa Bangus Capital of the Philippines and the world. Walang iba kung hindi ang Dagupan City. Siling tingala. Hello, pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! Oh, mga ka-Okik, short trivia lang tungkol dito sa Dagupan City. Alam nyo ba na ang bangus dito sa Dagupan, sabi nila ay pinaka sweetest at tastiest na bangus sa buong Pilipinas. Kaya hindi lamang ito Bangus Capital of the Philippines, kundi Bangus Capital din ng buong planeta, ng buong mundo. O, di ba, world class ang sarili nating bangus? At kaya narito tayo sa Bangus Festival dito sa Dagupan City dahil worth it talaga na puntahan ito. Ako personally, excited ako dahil paborito ko yung bangus. Prito, sinigang, inihaw, naku, lahat yan paborito ko. Kaya tara let's, tingnan na natin, tikman na natin lahat ng mga bangus dito sa festival.
Welcome to Bangus Festival 2024 Kalutan at Dalan Street Party in honor of St. John the Evangelist, the patron saint of our fishermen folk. Tintihan na po!
Councilor, gaano katagal na yung Bangus Festival?
Senator, ano to, nag-start kami Mga 2001 or 2000, 20 years na.
20 years na, 20 taon.
Oo. Oo.
At dati, sabi ni Mayora, pahabaan o contest. Ngayon, gusto na lang magpa-enjoyin yung...
Po.
Oo.
Ang dati pahabaan ng grill, ihawan.
Yes.
Ngayon, parang ano na lang, street party, Senator.
Ayun.
Talagang buong street talagang nagpa-party na tayo.
Tapos, ano ang pwedeng ma-expect ng mga iba pa, apart from street party, siyempre, kainan.
Ayun na, yes.
Tapos may mga stall, may mga binibentang mga kung ano-ano, not just bangus, no?
Marami tayong live band, Senator. Nandyan yung Ben and Ben. Marami mga sikat na band natin.
Ah, so marami din, no?
I think 12 states yung naka-install na ano.
Yun. 12 stage para sa Bangus Festival.
Oo.
Tsaka, gaano kalaki ang bangus economy ng Dagupan?
Ang bangos natin sa Dagupan, Senator, everyday nagdidispose tayo ng mga ano, 100 to 150 tons a day.
Would you know? 100 to 150 na tonelada ng bangus araw-araw. At malaki employment niyan, siyempre.
Opo.
Di ba?
Malaki yung bangos industry natin.
Isa sa pinakamalaki nilang industriya sa pangingisda, yung bangus. Kaya, suportahan natin. Maraming salamat, Konsehal. Thank you.
Thank you po, Senator. Thank you po.
Mabuhay ang bangus! Mabuhay ang bangus! Oh, may joke ako, may joke. Joke.
Dad joke
Ano ang dad joke? Ano masasabi mo sa bangus Dagupan?
Ano?
Sarap! Is the best. Oh, di ba? Is the best. Ay, ay, ay. Sa mga mamimili, para malaman ninyo kung bangus Dagupan ang binibili ninyo, dito sa buntot nakikita. Pagka bangus Dagupan, matalas siya pag ganun. Pag ibang bangus, medyo palapad. So ito, panipis. Yon ang bangus Dagupan. Kaya pag sinabing Dagupan, tapos palapad na ganun, nako, huwag kayong maniniwala. Yan ang mark, ika nga, ng bangus Dagupan. Now you know.
Di ko alam yun ah.
Okay. O, di ba?
Di ko alam yun ah.
Yun.
First time ko nalaman yun ah.
Cheers! Isa pang dad joke. Galing sa Dagupan. Oh, hello. Oh, dad joke. Tanong. Kung ikaw ay magiging isda, oh, anong pipiliin mo?
Bangus.
Oo, bangus. Bakit?
Bakit?
Dahil matinik ka. Wow! Oh, di ba? Okay.
Hi, Kiko!
One, two, three. Bukod sa world's bangus capital, tinagurian ring Kitchen of the North itong Dagupan. Naku, confirmed. Mananam ang mga pagkain dito. Every food trip, talagang gusto nating laging bibisita sa aking happy place. Pero ngayon naman, dito tayo sa night market. Hello, Dagupan Palengke! Hello, night market!
Dinadayo po yung pigar-pigar po namin dito sa Galvan Street, Carlos Kainan. Bukod sa malinis, masarap, mura pa. Bukas po yung tindahan namin ito 5 hours. Pinagmamalaki po namin ang aming pigar-pigar, bukod na masarap na, malambot pa. Abot kaya ng masa. Mayroon po kami mga fried chicken, sizzling sisig, sizzling pigar-pigar, bulalo, mayroon po kaming kaliskis, pinapaitan po ng Pangasinan.
Napakasarap. Iba yung lasa. Binabalik-balikan pa rin yan. Iba talagang lasa ng pigar-pigar.
Ito po yung kalaskas. Tapos, bali, isaw po ito. Tapos ito yung goto. O isaw ng baka po. Tapos ito po yung goto, tuwalya. Eh, tapos ito yung balindinoso. Tsaka ito naman, laman. O, okay naman ito. Ito yung heart o kaya puso. O, ito ang binabalik-balikan dito kasi ito talagang special ng Dagupan.
Ano pong mga luto ng bangus ang paborito dito sa Dagupan?
Inihaw, pinaka-popular, pero sa amin kasi ang pinakamasarap talaga yung sarsyado. Kasi siyempre may extra flavor, mabawang, ma-tomato, yun masarap.
Yung tinapang bangus, may unique siyang lasa.
Day 2 ng ating Dagupan food trip. Dito tayo sa bagsakan ng sariwang Dagupan bangus. At siyempre, bibili natin, tapos ipapaprito natin mamaya para napakasarap na agahan ng almusal. Tara, let's! Yes!
Good morning! Uy! Puto. Siyempre, pasalubong din. Pasalubong din. Paborito to ni Miguel, yung puto Calasiao. At masarap ito sa dinuguan, di ba? Sige, magkano ho ito?
130 po isang kilo, sir. Pasalubong kay Ma'am Sharon.
Oo. O, bigyan mo ako ng tatlo. Oo. Ano kaibahan nito dito?
May cheese po. Ube po yan, sir.
Ube.
Opo.
Ito?
Pandan po.
So, 130 yan.
Opo.
Wow, ay, malaki pala, no? Teka, pwede bang 1, 1, 1, ganun, 130?
Ay, mix po.
Oo. Mekos-mekos, oo, mix, oo. Alam niyo ba yung mekos-mekos?
Opo.
Oh, ito, pandan. Ayan.
Strawberry po.
Ha?
Opo.
Strawberry. Iyan. O, biro mo. Ito, Calasiao peanut brittle. Tingnan mo, iba-ibang klase ng ano to, no? Hindi siya yung parang arnibal. Anong pagkakaiba nito?
Parehas lang po.
Ah, parang mestizo lang ito. <laughs> Mestizo at medyo hindi mestizo. Okay. Sige, gandang pasalubong ito ah. Sabi nila, yung pera daw dapat para hindi binubulsa, gagawin ganito kalaki. Mahirap nang ibulsa. <laughs> 420. O, sige. Ayan. Salamat. Balbaleg na salamat. Ayun. Yan eh, Pangasinense. Pagka Ilocano, agyaman na ka po, Diyos ti aglina. O, di ba? Balbaleg nga salamat. Thank you very much. Okay, thank you.
Sir, pwedeng pa-picture?
Oo naman.
Pwede pa-picture?
Oo naman. Oy.
Try niya, sir, ta puro malagkit, sir, saka bagong gawa lang.
Anong pangalan?
Patupat po, sir.
Patupat?
Yes po, sir. Yan, sir.
Para ito, patupat.
Yes, sir. Masarap yan, sir. Ta kahit 5 days, sir, di masira ta bagong gawa lang.
Saan gawa yan?
Sir, ano po, sir? Malagkit po, sir, sa niluto.
Hindi, saan?
Katas po, Mapandan, sir.
Mapandan?
Yes po.
Magkano isa?
Sir, tatlo 120 po.
O sige, para sa mga taong tapat, bumili ng patupat.
Ay.
Ito eh, para daw biko. Ba't ko binili? Kasi paborito ni Sharon ang biko.
Ay, kaya pala po, sir.
Oo. At syempre, di ba matamis ito?
Yes po, sir.
Eh, syempre, kailangan matamis na pasalubong para matamis ang mga halik.
Sweet. Para Ay! <laughs> Sige po, sir.
Ay! Kinilig ka, ha? Okay.
<laughs>
Ito ay bagoong.
Po. Yan, sir, yan.
Ah, Jess Bagoong. O, di ba? Sabi nga nila, just the way you are. Ay, ito. Dad joke. Alam niyo yung kantang nung kami bata, merong kantang Just Once. Oh, di ba? Anyway, dad joke warning. Saan galing yung pusit?
Sa Palawan po.
Palawan!
Yes, sir.
Ang layo ng binyahe papunta rito ah.
Opo. Kaya mahal po.
Sige lang. Magkano si Jess?
Thank you.
Ay.
25 po.
Sige, keep the change na. Sige.
Thank you, sir.
Okay. Balbalig na salamat. Thank you. Good morning. Kumusta kayo?
Morning, sir.
Good morning. Ito ang naging festival kahapon. Ano ang sistema nitong pagbaboneless?
Tinatanggal po yun.
By hand.
Opo.
Oh, alangan namang paang gamitin para mag... <laughs> Siyempre, by hand. Pero may ano ba yun? May gamit?
Forceps po.
Ah, forceps.
Forceps. Saka kutsilyo po.
At kutsilyo. Matagal?
Mabilis lang po.
Ito, saan galing itong bago nyo gawin ganito? Bibili nyo rito. Sa bagsakan.
Opo.
Dadalhin saan?
Sa bahay po, doon po dinidibon sa bahay.
Tapos ilalagyan ng suka. Tapos bawang. So ito, kailan nyo ginawa ito?
Kahapon.
And hanggang kailan pwede ito?
Pag nasa freezer yan, sir, kahit abutin ng isang buwan.
Hindi, sa inyo.
Kami, ano, mamaya yan, may bibili na yan, mauubos na yan.
Lahat ito nauubos?
Oo.
Wow!
Araw-araw, araw-araw kaming gumagawa, sir.
Grabe, nang dahil sa bangus, napaaral ninyo siguro yung mga anak ninyo. Ha?
Opo.
Katas ng boneless. O, di ba? Magkano ba isa?
100 lang po.
O, sige. Dad joke warning. Ano ang sinabi ng bangus bago siya lutuin? O, di ba? Ah, I'm dying! Ah! Dad joke warning. Di ba siya nadudurog?
Hindi po.
Tsaka ito ba yung baby? Baby.
Eh, medium size po yan. Yan po yung small. By sizes kasi, sir.
Ito.
Yan po yung ano, large po na.
Hindi, pero kasi mas, sabi nila mas namiss daw yung
Mas oo. Yung maliliit na ano.
oo, kasi sabi nila yung mas masyadong malaki daw, parang matabang na lasa, tama ba yun? Sabi nila gurang na, pero pag ba,
Oh, mas masarap kasi pag ano yun, sir. Mas juicy.
diba? Oh, ito, pampano. Saan galing ito? Ah, China pa. Ah, ganun. Eh, frozen.
Dali na lang kayo, sir.
Parang hindi pala fresh. Hindi bagong huli.
Bagong huli, may yelo pa.
Ha?
May yelo pa po.
Oo nga.
Lahat.
Ay, video! Hello! Salamat. Ngayon, alam nyo na ba't na-inlove si Sharon.
So ito tayo sa Dagupan Fish Market. Ha? Bangus. Pupuntahan natin yung bagsakan. Ay! Ay! Naku. Okay, thank you ha. O sige, o sama ka na.
Ay, dukutan best.
Balbaleg nga salamat. Saan huli ito? Huli ba sa dagat o fish pond? Wala yung huli sa dagat?
Meron din, sir, yung mga ganito, yung mga tarp. Gawin ko na po, sir.
Magkano yan? Ha? Wow! Parang ginto!
Bali, sir, na masarap.
Pero baka naman hindi huli sa dagat.
Masarap naman po, sir. Malaki. Tapos tingnan niyo yung balat niya, sir. Manipis.
Eh, ito na lang. Pero kalahating kilo lang. Oo. Pero yung ano ha, yung maitim ha, ayoko yung huli sa dagat ha. O yan. O yan, okay na yan. Bawasan mo na isa.
Gawin ko na lang pong 3/4, sir.
O sige, kumuha ka na maliit. Ayan, yan, maliit. Wala lang may Maynila. Pero narito pa rin siya. Andito. O, magkano yan? Parang ginto. 900. 900. Talagang hirap ng buhay. Ang masakit. Pero, siyempre, kahit paano, makakatulong din tayo sa mga vendor. Pero, gusto rin ni Sharon. Ah, okay.
Pinamano, sir, swerte.
Uy, swerte, swerte! 110 isang kilo. Ilan yung isang kilo?
Ilang kilo po, sir?
Hindi, ilan ba ang piraso sa isang kilo?
Testing po natin, sir. Ang tatlong piraso, sir, mahigit.
O yan, okay na. 120. Pwede ba?
O, sige, sir.
Kulang.
121, 121, 120.
120. O yan. Hindi, piprito natin, di ba sa... Ah, hindi, kulang. Dagdagan mo. Oh, sige.
Daw dito, Mr. Picture.
Hi. Okay.
Napasyal kayo sa Dagupan, sir.
Oo, may... Yung Bangus Festival ba? Ay, balbaleg ya. Balbaleg nga salamat.
Salamat,
Masantos ya kabuasan. Kumusta si Sharon? Patay na patay pa rin sa akin. I-post nyo sa Facebook. O, sila.
Sige, selfie din, selfie.
Nako, laki naman ito.
Opo, sir. Taga Isabela kami.
Smile! Wow! Ito pala yung bagsakan, ano? Masantos ya kabuasan! How are you? Ito, no? Puro bangus, ano? Ah, hindi. Oh, bangus din. Huwag niyong guguluhin. Oh, baka malito. Ang galing, ano? So, siya ang classifier. Large, medium, small. Ayun. So, alam na niya kung sa hawak at tingin pa lang, kumbaga sa mahjong, sinasalat na niya. Siguro magaling kayo magmahjong din, ano? Kasi sinasalat ninyo. <laughs> Ang galing, ano? Okay. Gaano katagal nyo ginagawa ito? Ilang oras? Hindi, pero ilang oras sa isang araw? Oh! 24 hours daw nila ginagawa. Salamat, ha?
Isa sa mga pinagmamalaki po dito sa Dagupan, bukod sa bangus, syempre, na mas kilala sa buong Pilipinas, yung kaliskes po namin dito, dapat masubukan po ninyo. Sigurado pong masasarapan po kayo doon.
At isa pang ano po, masarap lalo sa gabi is yung pigar-pigar po ng ano, Dagupan.
Andito tayo ngayon para sa masarap na almusal dito sa Dagupeña Restaurant, isang institusyon dito sa Dagupan City. Hindi nyo dapat hindi puntahan. Since 1928, ba? At marami nang dumadayo rito pagka narito sa Dagupan, mga artista, mga politiko. Ha? Sina Coco Martin, sina Dingdong at Marian, sina mga sikat, no? Andito rin mga presidente. Si President Noynoy Aquino pumupunta rito at si President Gloria Macapagal Arroyo. Kaya ang kanilang specialty rito, yung sizzling boneless bangus steak. Pwede na rin yun pang-almusal. Total, isda. Sabi nila, healthy food ang isda, di ba? Kaya, tara let's, tikman na natin ang masarap na bangus dito sa Dagupeña. Tara! 1974, ba? Wow. 1928 ba nga naman, ano? Ayun, no? Ganda nung gusali.
Oh, bago tayo mag-almusal, siyempre, brewed coffee muna. At wow, French press dito sa Dagupeña. Talagang mataas ang kalidad. Ha? Quality. Ayan, brewed coffee, Dagupeña. Hindi lang pala Dagupeña, di ba? Ano pa? S'il vous plaît. Cheers! Ay. Okay. Ito ang kanilang specialty dito sa Dagupeña. Sizzling bangus. Boneless bangus steak. O, di ba? Naku, mukhang masarap ah. Naku, parang katakam-takam. Yung ating biniling bangus na sariwang-sariwa, pinaluto natin. Ito yung pritong bangus. Okay, so meron tayong sizzling bangus, may pritong bangus, at yung sinasabi nating daing na bangus, boneless din. O, biro mo. At siyempre, kailangan ng suka. Iyan. Ito ang sizzling boneless bangus. Siyempre, yung tiyan ng bangus. Yan, ayan. Sariwa. Konting kanin. Okay. Mainit. Masamit. Nako. Masamit. Ito namang, teka, gusto ko ito. Ayan, masamit. Subukan naman natin itong daing na bangus. Prito naman to. Yung isa, sizzling plate. Ito, prito naman. Ah. Sabi nila, minsan may natitirang tinik. Kaya mag-iingat. Hindi lahat natatanggal. Minsan, pero ito wala. Siyempre, suka, kalamansi, sili. So ito na yung specialty na bagoong isda. Ayan. Lagay natin. Hinahalo ko yan sa suka eh. Tapos, ayan. No, ayan, ayan yung isda. Oh. Ayan, oh. At nilalagyan ko pa ng kamatis. Yung bagoong. Oh, ayan, di ba? Paborito rin ni Sharon, kamatis at bagoong. Ang linis ng bagoong. Ito. Dito. Kanina, hawak-hawak ko to. Sariwang-sariwa. Ayan.
The best. Iba talagang sariwa. Ito yung 100, 130 a kilo. O, di ba? Mga tatlo o apat na bangus na yun. Pirasong bangus. Pwede na, 130, tatlo o apat. Mura siya. Siyempre, palengke. Yeah. Pwede daw nilang gawin yun. Cooking fee na lang. Ang sisingilin, kukunin nyo sa palengke, dadalhin nyo rito, paluluto ninyo. Diba? Very good. Ayos! Kain tayo! Salamat sa inyong pagtambay sa ating 1PH at Cignal Channel at maging sa ating YouTube channel at iba pang mga social media channels. Sana nabusog kayo sa masarap na kwentuhan at good vibes mula dito sa Dagupan City. Balbaleg ya salamat hanggang sa inyong mga hapagkainan. O, abangers kayo ha, para sa susunod na nakakatakam na episode ng Hello Pagkain! 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Ba? May mga pagganyan-ganyan pa. Kita kicks!